Sa kasalukuyan, tila nagiging mas maliwanag ang mga detalye tungkol sa mga pangunahing personalidad sa likod ng POGO, Philippine Offshore Gaming Operations. Isang malaking balita ang lumabas na nag-uugnay sa isang Chinese official bilang big boss ng POGO syndicates na nagbigay diin sa mga isyu ng korupsyon at ilegal na aktibidad sa bansa. Sa ating video ngayon, ating aalamin kung sino ang nasa likod sa tinatawag nilang "The Big Boss" at ano ang kaugnayan nito sa mga matataas na opisyal ng ating gobyerno. Ang mga operasyon ng POGO sa Pilipinas ay talagang napakalawak at talagang nakakasindak kung iisipin dahil marami ang nagsasabi na pugad raw ito ng mga ilegal na transaksyon at mga masasamang gawain na nagmumula sa mga sindikato. Ang pagtuklas sa Godfather ng mga POGO syndicates ay nagpapakita na mayroong malalaking organisasyon at mga taong may malaking kapangyarihan sa likod ng mga ilegal na aktibidad na ito. Ang mga opisyal ng gobyerno ay nagkakaroon ng mga koneksyon sa mga individual na may kaugnayan sa mga POGO na nagpapakita ng panganib ng korupsyon at pakikialam sa mga operasyon ng mga ito. Sa mga kamakailang pagdinig sa Senado, lumitaw ang pangalan ni Alice Guo bilang isang pangunahing personalidad sa POGO syndicates. Gayunpaman, sinabi ni Senator Risa Hontiveros na maaaring hindi pa siya ang pinakamalaking isda sa operasyon at may mas malaking tao na tinutukoy bilang The Big Boss. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, P A O C C, si Guo ay konektado sa mga ilegal na POGO hubs sa Bamban at Porac na nagbigay diin sa kanyang papel sa isang mas malawak na criminal organization. Sa kabila ng mga alegasyon, patuloy na itinatanggi ni Guo ang kanyang pagkakasangkot na nagbigay diin sa kanyang takot na magbigay ng impormasyon tungkol sa kanyang protektor at iba pang kasabwat na maaaring maglagay sa kanya sa panganib. Ang mga pahayag ni Hontiveros ay nagmumungkahi na ang mga investigasyon ay patuloy na naglalayong tukuyin ang tunay na godfather ng POGO operations na maaaring may mas malalim na koneksyon sa mga lokal na opisyal at dayuhang individual ayon sa mga kamakailang pangyayari sa pagdinig sa Senado. Mukhang natatakot si Alice Guo na sabihin kung sino ang kanyang protektor dahil sa mga banta sa kanyang buhay. Isang malaking katanungan ngayon, sino ang kanyang protektor? Sa pagdinig, sinabi niya na nakatanggap siya ng higit sa limang banta mula sa mga lokal at dayuhang individual, ngunit hindi siya nagbigay ng mga tiyak na pangalan. Ayon sa kanya, ang pagbubunyag ng impormasyon ay maaaring maglagay sa kanya sa panganib, kaya't mas pinili niyang manatiling tahimik tungkol sa mga detalye.
Kung babalikan rin ang pahayag ni Guo, sinabi niya na tumakas sila sakay ng isang puting yate at talagang detalyado niya itong sinabi. Subalit noong tanungin siya kung kaninong yate ito, doon na nagkanda leche-leche ang sagot niya. Aniya hindi niya raw kilala ang may-ari at makailang beses niyang itinanggi na pangalanan ito. Kung iisipin malamang nagsisinungaling si Guo na hindi niya kilala ang may-ari ng yate dahil unang-una, sino naman ang magpapasakay sa isang kilalang personalidad na may kaso sa isang private na yate na hindi niya man lang kikilalanin ang may-ari nito. Pangalawa, nung tinanong siya ni Senator De La Rosa kung sino ang nagpasakay sa kanila sa yate, muling isinagot ni Guo na ayaw niya itong sabihin dahil natatakot siya. Dahil rito, ipinaliwanag ni D O J Assistant Secretary at Spokesperson Mico Clavano na ang kasalukuyang katayuan ni Guo bilang ang major person sa kaso ay maaring magbago depende sa pag-usad ng investigasyon. Sinabi ng opisyal ng D O J na si Guo ay disqualified na maging state witness sa kasalukuyan dahil sa kanyang makabuluhang pagkakasangkot. Hindi rin ito maaring maging state witness dahil pabago-bago ito sa kanyang sinasabi at ayaw makipag-cooperate sa atong autoridad. Nauna nang nagpahayag ng pangamba ang dating alkalde sa kanyang buhay na humingi ng tulong kay Interior Secretary Benjamin Abalos matapos umanong makatanggap ng death threat. Sa pakikipagpulong ni Abalos kay Guo sa Jakarta, ang footage kung saan in-upload niya sa kanyang Facebook page, maririnig si Guo na humihingi ng tulong. Gayunpaman, sinabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, P A O C C, na nagdududa sila sa pag-aangkin ni Guo na inilarawan ang mga aksyon ng nadismiss na alkalde bilang hindi naaayon sa isang taong natatakot para sa kanilang buhay. Sinabi ni Gilbert Cruz, P A O C C Executive Director, na kung mayroong anumang tunay na banta sa buhay ni Guo, malamang na magmumula ito sa mga taong maaaring ilantad ni Guo. Sa pagkakataong ito, medyo hindi tumutugma ang mga pahayag dahil kung babalikan naman ang kasagutan ni Sheila Guo, sinabi niya na tumakas sila sakay ng isang bangka. Ang laki ng pagkakaiba ng bangka sa yate, kaya't napaka-imposible na magkaiba na naman sila ng pahayag ng kanyang kapatid na si Alice. Mula rito talagang sumasakit ang ulo ng mga senador sa paligoy-ligoy na sagot ng dalawa. Pero may mga senaryo rin na nagtutugma ang kanilang pahayag, tulad ng sinabi ni Alice Guo na inilipat sila sa isang malaking barko matapos ang apat na araw, at ayon naman kay Sheila Guo, inilipat sila sa malaking barko na inilarawan niya na isang fishing boat matapos nga silang sumakay sa sinasabi niyang bangka.
Pero isa pa sa nakakagulat na revelasyon ang lumabas dahil makalipas ang isang araw, nagbigay ng karagdagang pahiwatig si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada sa pagkakakilanlan ng tao. Isang Chinese na boss of all the bosses of POGO na tumakas na ng bansa. Nakasuot ng bulletproof vest at helmet. Ang napatalsik na alkalde na si Alice Guo ng Bamban, Tarlac nang bumalik ito sa Senado, ang parehong kamara na naglantad sa kanyang pekeng pagkakakilanlan at kaugnayan sa mga iligal na aktibidad ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Central Luzon. Dumating si Guo isang oras bago ang alas diyes ng umaga na nakatakdang pagdinig sa Senado noong Lunes, Setyembre siyam. Sa pagsisiyasat sa Senado na bunyag ang mga posibleng koneksyon ni Alice Guo kay Mayor Dong Calugay ng Sual, Pangasinan. Habang itinanggi ni Guo ang pagkakaroon ng romantikong relasyon kay Calugay, ang mga larawan na ipinakita sa Senado ay nagpapahiwatig ng isang mas malalim na relasyon kaysa sa sinasabi ni Guo. Ang mga senador ay nagpapakita ng mga ebidensya na nagpapatunay sa ugnayan ng magkapatid na Guo kay Calugay, kabilang ang kanilang presensya sa mga pampublikong kaganapan sa Sual at ang pagkakaroon ng isang sakahan sa Sual na pinangalan ng Alicel Aqua Farm na nagmula sa mga pangalan ni Alice at Calugay. Ang sakahan ay nakarehistro din sa ilalim ng pangalan ni Sheila Guo. Sa kabila ng paulit-ulit na pagtanggi ni Guo, ang mga dokumento na ipinakita sa Senado ay nagpapakita ng isang malinaw na koneksyon sa pagitan niya at ni Calugay. Ang pag-iwas ni Calugay na tumistigo sa Senado at ang pagtanggi ng magkapatid na Guo sa pagkakaroon ng sakahan ay nagpapalala sa mga hinala tungkol sa kanilang mga koneksyon at sa kanilang posibleng pakikilahok sa mga iligal na operasyon. Sa kabila ng kanyang pagtanggi na sagutin ang mga tanong, ang mga senador ay naniniwala na ang mga ebidensya ay magpapatunay sa kanilang mga hinala. Ang mga dokumento na ipinakita sa Senado ay nagpapakita ng malakas na ebidensya na nag-uugnay kay Guo sa mga iligal na operasyon ng POGO. Pero hindi pa rin masasabi na kung si Alice Guo na nga ba ang the big boss o baka may mas malaki pa talagang tao na nasa likod niya na ayaw pang lumantad. Isa kasi sa nagpagulat sa mga senador ay noong nagbigay ng sulat si Alice at inilagay ang sinasabing tao na sangkot sa kanyang pagtakas. Hindi nabanggit ni Senator Estrada kung ano ang pangalan na nakalagay sa papel, pero ikinagulat nila ang reaksyon ng ibang senador na naroroon sa Senado. Sinabi pa nga ng isa na bingo na tila may pinapatamaan na personalidad.
Sa huli, ang paghahanap sa Big Boss ay magiging isang hamon dahil sa kanilang malawak na network at mga mapagkukunan. Kailangan ng mga autoridad ng malakas na katibayan at mahusay na pakikipagtulungan sa mga international agencies upang mapanagot ang individual na ito. Ito ay magiging isang mahabang proseso, ngunit ang mga autoridad ay dapat magpatuloy sa pagsisikap upang ilantad ang mga individual na responsable sa pagpapatakbo ng mga iligal na operasyon at mapanagot sila sa kanilang mga krimen.